Um, hello po. Um, I have few questions lang din po for the cast. Mga iigo rin. <laughs> Charot joke. And then, um, first po, um, kay Sir Vhong, um, you mentioned you enjoyed doing support roles back then. I remember you did a lot of action comedy like Assholes with Sir Eddie Garcia. Uh, so ano po yung mga learnings niyo from them na until now, uh, dala niyo pa rin? Parang ganun po.
Ah, hindi ko malilimutan pag baguhan ka that time. Ikaw ang unang babati sa lahat. Parang hanggang ngayon, bit-bit ko yun. Parang, kumbaga ikaw lalapit eh, kasi nagpapakilala ka dahil supporting ka. So, hindi lang sa mga co-actors mo, pati sa staff, crew, ganun. Tapos, ah, kailangan kilala mo yung, I mean, alam mo yung character mo, tapos yung bida, para yung pag, dapat kasi meron kayong bonding eh. Kumbaga, siguro kung hindi umabot sa workshop, so kailangan mas nag-uusap kayo mas madalas para mas makilala mo siya. Para maganda yung chemistry niyo paglabas sa screen. So yun yung mga natutunan ko doon.
Uh, follow up lang po. Uh, you did a lot of lead roles na rin po na action, comedy, fantasy, like Gagamboy, ganyan, Plastic Man also. Uh, so ngayon po, since nakita na kayo before sa mga ganong roles, ganong characters, ano po kaya yung uh, ibang atake nyo this time for this role ni Boy Kana?
Ah, nag-usap kami ni Spielberg para magkaroon ng bagong flavor. Ah. <laughs> Hindi, kaya nga, yun nga, yun nga ang gusto ko nga itanong kay Direk kung ano pa ba yung gusto niya. Actually, yung gusto niya na. Kasi yung, yung mga gusto ko, nagawa ko na yun before eh. Ah, siguro, yung gusto kong gawin dito, kailangan ma-meet ko yung ano yung gusto ni Direk. Kumbaga, pwede kami magtulungan or kung ano yung gusto ni Direk, yun yung gagawin ko. Para din mas ma- ma-challenge nga din ako sa dito sa character ni Boy Kana.
Eh, sorry if if I may add. Medyo nagpipigil lang si Sir Bong kasi ng details kasi <laughs> we don't want to reveal <laughs> yung sig yung mga bagay about the Boy Kana, and of course, we want to surprise you. Eh, nakangiti si Sir Direk Carlitos <laughs> about this character.
Baka ma-preempt. Baka ma-preempt.
Baka ma-preempt yun or mahulaan nyo saan papunta ito.
Oo, ma-preempt eh.
Yun. Pero so far, um, um, we, oo, kaya ingat-ingat din kami.
Ang hirap din, Direk, di ba? Oo.
Um, pero yeah, we're, we're still de- developing it, yung, yung final attack of it no, ni, ni Sir Vhong doon sa character. Yun. Yun lang po muna.
Okay, um, for J M naman this time. Um, of course, sikat na sikat, you're in a love team with Fyang. And this time, iba yung mga makakasama mo. So, uh, gaano ka kahanda sa reaction ng mga supporters mo and ninyo na ito, you're doing a solo project?
Ah, pagdating dyan, may tiwala ako pag ano eh. May tiwala ako sa fandom namin ni Fyang, sa solids ko. Ah, the way nila kami suportahan, the way nila, nila kami iangat. Ah, halos hindi na fans yung tingin namin sa kanila. Literal na pamilya na eh kasi sila din yung ah, nakikipaglaban para sa amin eh. And sa nakikita ko naman, bago pa nga lang mangyari to, <laughs> suportado na nila. At ah, eh, nakakatuwa naman yung part na yun.
Okay, sorry, follow up lang din for J M. Um, for this role, gaganap ka ng ah, magiging ah, batang ama, ganyan. Ah, although in real life, <laughs> hindi ka naman ganun. I mean, meron ka bang mga tao na kilala na parang in one way or another, parang uh, nire-relate mo, tinatry mong makarelate sa kanila for your portrayal of uh, Max?
Wala eh. <laughs> I mean, <laughs> sa part na yun, no, ah, wala akong kaibigan na may ganong klase rin ng estado ng buhay. Ah, matitino sila eh. <laughs> Hindi. Siguro, ah, para mas ma-portray ko no, ng maayos yung ganong ah, side ng character ni Max, ah, binabase ko rin doon sa mga napanood ko na noon eh. Since bata ako kasi mahilig talaga ako sa pelikula eh. At ah, ayun, yung mga may hawig na kwento sa sa ganong parte ni Max, ah, isinasauli ko, isinasaulo ko ulit.
Ibibrief kita dyan, batang ama rin.
<laughs> Sorry, yung last question ko lang for Kai. Ah, Kai, you had your uh, acting debut in a cameo role sa Saving Grace, no? Um, I, I think that's your very first acting stint, no? Um, and now I think you're going to play a bigger role for this movie. Uh, siguro from that first experience, ano yung lessons na I, you think uh, madadala mo sa pagganap mo this time in the Cinemalaya entry?
Um, yes, my very first acting gig was a cameo in Saving Grace as Grace. Actually, when I was casted for to play the bigger, the older Grace, ano lang yun, parang, <laughs> "Uy, Kai, dito ka na, <laughs> come here." So I ha- I didn't read the script pa nun when I was casted for Saving Grace until I was on set. So parang, okay, dapat ito gagawin mo, ganyan, ganyan. Kasi sinabihan na ako na mama lang sasabihin ko. But hindi ko alam, the scene was so dramatic. <laughs> So sabi ko, ah, okay lang yan, mama lang yan. Pagpunta ko na sa set, the director, kasi everyone was, uh, it was sunset. So everyone was trying to get the shot while the sun was setting. So there's a, it's limited. We can't do it um, for so long or tomorrow. It has to be done today. So parang, patay, Mama lang sinabi sa akin, but ano, dapat dramatic. So, I guess I learned that um, I must study my character beforehand. And kaya ngayon, binigyan na ako ng uh, script, and although it's not the final script, it is a few, it is gonna be an information for me about my character and all. Kaya binasa ko na, make sure hindi mama yung sasabihin ko or something like that. At <laughs> naging papa na. <laughs> Pero oo, I, I, I learned that I must study my character talaga before isabak na sa rolling, ganon. Ayan po.
Thank you po.
Um, and then, uh, thank you, thank you, J M. Um, last question from Lloyd of Lionheart.
For directing po, one question lang po. Um, ano po yung ina-expect ng mga first-timer sa Cinemalaya?
First timer sa Cinemalaya as a, as a festival.
Yes. Apo, cast. Apo.
Ah, of course, actually, i, kung dun sa base experience ko, Cinemalaya kasi yung nagmulat sa akin ng mga, because of course, lagi naman tayo nanonood ng mga mainstream films sa, sa sinihan. Pero Cinemalaya talaga yung nagmulat sa akin ng realidad, lalo na dito sa Pilipinas, yung mga kwento at issue na may ganun palang problema, may ganun pala, meron palang ganung tao na, na dinadanas ito. At meron palang mga lugar na ganito sa Pilipinas na hindi natin usually nakikita sa mainstream media. And of course, uh, dahil nga ito yung pagmumulat, kaya, kaya pala sinasabi na lahat ng kwento ng Cinemalaya ay magaganda kasi ito yung mga bagong na nagpa, ito yung mga bagong pelikula na nagpapakita ng Filipino truth. At ito yung katotohanan pala na danas natin mga Pilipino at realidad. So, yung, yung mapapanood, kung first timer ako manood ako sa Cinemalaya, mamumulat ka talaga. Yun. Sa iba't ibang kwento, lalo na sa sampung pelikula na mapapanood po nila.
Yun lang po. Thank, yun lang po. Thank you po.
Thank you.
Um, and then, um, Direk, on behalf of the entire production team and the cast of Child Number eighty-two, may we, um, ask you to, uh, parang, uh, close, close this part of the press con. Uh, mamaya pwede naman silang mag one-on-one interviews, yes. So just your, um, closing remarks, your message to the, our media friends. Thank you.
Ayun. Um, hello po. <laughs> Good afternoon po ulit. Um, magpapasalamat lang po ako sa inyo sa pagdalo niyo po dito at sa pag-cover po ng Child Number eighty-two. Um, gusto ko din po din i-share din bago po tayo magtapos na yung pelikula pong ito, kaya po ko ito kinikwento kasama ng buong team, ay this is also my love letter sa aking ama. Kaya siya, uh, Child Number eighty-two. Dahil ito po ay kwento ng Tungkol to ito sa isang bata na naghahanap ng pagmamahal ng ama, which is naranasan ko po kasi. Kaya din, isa po yun sa tumulong sa pagbuo ng Child Number eighty-two. Kasi nung buhay pa yung tatay ko, kahit ganyan siya kalapit, hindi ko maramdaman na tatay ko siya. Up until nung may pagkakataon na akong na sana ma- magkaroon na kami ng relationship ng tatay ko, five days after I graduated in college, namatay po siya. Kaya somehow naging ganun po yung kwento. And inaalay ko itong pelikulang ito sa namayapa kong ama, uh, Engineer Nes Villanueva, at din sa tumayong ama habang lumalaki ako, sa aking lolo, Lolo uh, Roger Bagnas. At sana itong maging pelikulang ito ay uh, merong makuha yung audience sa panonood ng ano ba ang kahalagahan ng ng pagiging magulang or ano ba yung uh, uh, kahalagahan ng, ng mga anak na mayroong mga magulang at ano yung mga danas ng mga anak na lumaki na walang magulang. Ayun po. Ah, yun po sa behalf ng aming team, ah, pagdasal niyo po kami <laughs> na mabuo po namin because I believe this is, <laughs> I believe, one, one of the biggest projects of, of Cinemalaya. So ayun lang po, maraming maraming salamat po.
Yeah, maraming salamat sa lahat. Good luck, Child Number eighty-two. Thank you. Thank you, Sir Vhong. Ah, yes.